Nagsisisi ako tinanggap pa kita! Mga agaw ka na tatay! Mga agaw! Same here, Coleen! Nagsisisi akong nakilala pa kita! Plastic ka!
Queen!
Nagpapait-paitan ka lang!
Jessica, tama na yan! Coleen, sinabi ng tama na eh! Jessica! Jessica!
Plastic ka! Bait-baitan ka lang!
Tama na yan! Jessica!
Doon ka nga!
Jessica, Coleen! Tama na!
Sampid! Huwag ka na lalapit sa kapatid ko, ha?
Jeff, walang dagdagan yung away ng mga kapatid mo!
I didn't start it, Dad! Si Coleen po! I just defended myself.
Jessica, nakita namin eh. Ikaw unang nanakit!
Dad, hindi po ba kayo naniniwala sa akin?
Sige na, sige. Tama na. Magbati na kayo. Ayoko na nag-aaway kayo magkapatid.
No, Dad. No!
Jessica! Jessica! Jessica, bumalik ka dito!
Sorry ah. Nadamay ka pa. Sorry talaga.
Hindi naman kita pwedeng pabayaan. Huwag ka mag-alala. Pinaba ko na sa guard yung Sunny na yun. Hindi na siya makakabalik dito.
Pero nasaktan ka. Sure ka ba? Okay ka lang? Wala ka bang... Yan, baka magpasa...
Wala to, wala to. Huwag mo to intindihin. Ikaw ba? Anong balak mo? Alam mo, parang hindi ka na safe dito.
Ha? Saan ako pupunta? Ano, magtatago ako? E di parang inamin ko na rin na guilty talaga ako. Hindi. Hindi ako gagaya kay LV na tinakbuhan yung investors namin. Gagawa ako ng paraan. Sisiguraduhin ko na mababalik ko pera nila.
Sandria, dito lang ako. Tulungan kita.
Salamat. Sige na. Dapat yeluhan mo pa, please.
Kumusta na si Coleen?
Naiyak pa rin ho eh. Babalikan ko na lang mamaya. Si Jessica ho.
Hindi na namin naabutan ni Didang eh. Baka pumunta sa mami niya.
Sige tayo. Bulyuan ko kasi.
Ito ko tinatag dito. Involved si Andrea sa lending investment scam?
Ano?
Sandali nga. Diyos ko. Hindi sumasagot eh.
Kuya Manuel, Jeffrey, kasi nabasa ko dito sa Kasambahay Babes GC namin. Itong si Andrea, nasangkot sa investment scam. At tapos dun sa LVO's Lending Company, di ba sikat yun? Eh, ang dami raw niyang na-recruit.
Kawawa naman si Andeng. Kailangan niya ng tulong. Pero paano?
Nako, ito na nga yung LVO na yan. Hindi na siya alam kung saan siya hahagilapin. Baka kasi si Andrea at saka yung ibang nadawit, yan yung balikan. Natatakot ako baka makuyog po si Andrea. <laughs> Ito kuya, oh.
Ano, Joel, pare? Ano yung kumakalat sa friends book tungkol kay Andrea?
Jeffrey, I was about to call you. Andrea's in trouble, pero inosente siya. Na-scam lang din siya. May tatlong babaeng sumugo dito sa condo. Nasa baba, nagwawala. Hinahanap si Andrea.
Ano?
Joel, anong gagawin natin?
Akong bahala sa'yo.
Joel, ano ba? Anong gagawin nyo? Joel! Joel!